Nais po natin kayong i-congratulate, uh, sir, dito po sa pagkakapanalo po ninyo ng ah, tatlo ano, na gold medal sa katatapos po na PRISAA twenty twenty-five. Siguro una-una, ah, ano po yung ah, pakiramdam po muna ninyo or naramdaman dito po sa ah, pagkakasungkit po ninyo ng ah, tatlong gold medal po?
Ah, sobrang saya po, ma'am, kasi na-defend ko po ulit in the third time yung dalawang events ko and ah, second time po yung sa ibang events ko. So sobrang ano po, sobrang saya ko po kasi in the three straight years and two straight years is ako pa rin po yung may hawak ng gold medal sa mga events po na yun. Kaya sobrang saya ko po.
Mm, okay po. At ano-ano, Sir Kent, ano yung ah, mga um, inyong ah, laro na kung saan po kayo ay nakakuha po ng ah, hindi lang isa nga, kundi tatlo po nga gold medals po?
Bali, sa athletics po, long jump, triple jump, and high jump po yung mga events ko.
Mm, okay po. At ah, yun lang po, sir, yung ah, mga naging laro po ninyo nung uh, PRISAA or ah, may iba pa po kayong mga naging ah, event or mga laro po?
Ah, yun lang po, ma'am. Yun lang po. Yung tatlo lang po. Kasi sa athletics po, ma'am, is ah, tatlong individuals lang po yung pwede mong laruin. Tapos dalawang relays po. So hindi na po ako naglaro ng relay. So tatlong individual lang po yung nalaro ko nung PRISAA po.
Ayan, okay po. Ayan, para sa kaalaman lang, lang din po ng ating mga tagapakinig, ano, dahil ah, hindi po ito yung first time na na-interview din natin, ano, Sir, Sir Kent. Ibig sabihin, talaga po madalas na siyang uh, sumasabak ano, sa mga national ah, sports ah, competition sa mga athletes, kasama po yung mga taga sa atin dito sa Pangasinan. Siguro, tanong muna natin, ano, Sir Kent, din kung ah, ah, kamusta po yung naging preparasyon nyo dito sa pagsabak po ninyo sa PRISAA twenty twenty-five and uh, meron po ba siyang pagkakaiba dun sa mga naging um, preparasyon nyo dun sa mga sinalihan po ninyo yung mga national uh, sporting events din po dati, sir?
Ah, this year po is ah, siguro masasabi ko po na isa po sa pinakamaganda or pinakamagandang ah, preparation po namin to kasi personally po is last last competition or last national PRISAA po is nagkaroon po ako ng injury injury sa iba't ibang part ng katawan ko po. So ngayon is ah, healthy po ako. Healthy po ako nakapaglaro. So yun, ah, sobrang ganda po ng preparation kasi ah, tuloy-tuloy po yung training. Wala po kaming stop, wala pong limit sa training na pwede kong gawin ganun po or imamax po talaga yung training para sa National PRISAA ganun po. Kaya sobrang naging maganda po yung takbo po ng training namin ngayon kumpara dun sa last competition po.
Mm. Mm. Meron bang uh, parang specific na ah, kung ilang buwan kayo, Sir Kent, na talaga nag-focus uh, sa pag-practice po dito sa nalala, ah, sa ah, inyong mga events sa PRISAA po?
Bale, nasa four, ay, three to four months po ata yun, ma'am, kung hindi po ako nagkakamali sa preparation po sa National PRISAA.
Mm.
Kasi nung sa regional is parang ah, kasama na din po yun sa preparation namin para para National PRISAA po.
Mm, okay po. So, um, dun sa naging preparation niyo na dun, wala man kayong mga na, um, encounter po, Sir Kent, na mga naging, ah, siguro struggle or problem along the way ng inyo pong, ah, preparation po, sir, na, ah, medyo nakaapekto dun sa mga paghahanda po ninyo sa PRISAA, sir?
Ah, wala naman po masyado kumpara po dati or yung last National PRISAA po is ah, injury po ako, no, may injury po ako ngayon is ah, okay naman po, wala naman po naging problema po. Kaya maging nag, maging naging mas maganda yung performance or yung preparation ko for ah, National PRISAA po.
Hmm, mm. Okey po. Kamusta naman, sir, hindi naman naging, ah, problem din, ah, siyempre hindi po naman dito yun ginanap ano sa Pangasinan, sa iba pong, ah, lugar. When it comes po doon sa, um, pag, ah, travel naman po papunta doon sa venue kung saan po ginanap yung PRISAA?
Ah, sa travel po, wala naman po masyadong naging problema kasi nung last na National PRISAA po is Albay, so almost eighteen hours po ata or almost one day po yung biyahe namin po doon by land.
Mm.
So ah, dito sa Tuguegarao naman po is twelve hours po ata yung biyahe. So hindi naman po masyadong nakapekto yun kasi parang sanay na din po ako sa biyahe. Sobrang tagal ko na din po naglalaro and nagbabiyahe po. So sanay na din po ako sa mga biyahe na ganun.
Mm. Okey. So, ngayon po, sir, ay nasa, um, venue pa po kayo or pauwi na din po sa atin sa Pangasinan, sir?
Um, nakauwi na po kami nung Saturday po.
Hmm.
Lahat po kami. Lahat po ng PRISAA Region one.
Okey po. So, ah, doon po ano sa naging, ah, journey po ninyo dito sa PRISAA, saan po, um, of course ang dami po ninyong mga nakalaro or mga nakalaban. May masasab ah, masasabi ba kayo, Sir Kent, na parang mga, um, athletes po from other, ah, regions po ano na masasabi niyo medyo talagang na-challenge po kayo?
Ah, every, every year naman po, ma'am, is ah, hindi po natin masasabi kung ako pa rin po yung mananalo or what kasi sobra sa sobrang dami po ng regions sa Pilipinas.
Mm.
So sobrang hirap pong hulaan or so, sobrang hirap po i-predict and ah, lahat po kami is malalakas po talaga. Nasa level po talaga ng pang-national ah, competition po. So ah, lahat po, lahat po ng events po is ah, hindi ko po masasabi na easy lang po yung pagkapanalo ko, ganun po kasi ah, deserve po namin lahat na mag-medal or mana- makuha yung gintong medalya.
Mm. Mm.
Sadla, sadyang naswertehan ko lang po siguro kaya nakuha ko po yung ah, gintong medalya, ganun po.
Opo.
Pare-parehas po kami lahat malakas and deserve po yun.
Mm. Okey. Dun sa mga naging, ah, laro po ninyo ano sa tatlong yun, of course mahirap po lahat yun ano, pero saan po kayo pinaka na-challenge po doon sa mga naging, ah, laro po ninyo, Sir Kent?
Ah, siguro po sa long jump po, ma'am, yung pinaka-challenging po kasi hindi po ako masyado nakapag-perform doon sa long jump kasi nagkakaproblema po talaga ako sa, or nung time po yun is nagkakaproblema po ako doon sa ah, part, basta may part po na technique is hindi ko po talaga siya ma-execute na maayos.
Mm.
So, naiiwan po yung isang paa ko.
Mm.
So, yun po yung nasusukat kaya doon po ako nag struggle. Kaya muntikan na din po akong ah, matalo dahil doon po.
Mm, pero pero at least hindi naman po kayo ah, nagkaroon ng any ah, injury habang ongoing po yung mga naging ah, laro po ninyo hanggang matapos, sir?
Wala naman po, ma'am. Wala naman po. Struggle lang po talaga sa pagkuha ng isang technique po sa long jump. Kaya yun po. Doon lang po talaga ako nahirapan.
Mm. So, ano yung pinakauna nyo palang nakuhanan po ng ah, gold medal, ano? Kasi tatlo yung ah, napanalunan po ninyo, sir, sa ah, long jump ba or ano po yung nauna, sir?
Long jump po, ma'am. Long jump po. Yung pangalawa po is high jump, then triple jump po yung pangatlo.
Mm, mm. Okay po. At etong mga or etong uh, PRISAA, ah, ito po ba yung ah, una po ninyong mga laro or ma- ah, mga national competition na sinalihan this ah, twenty twenty-five or may mga nauna na po, sir?
Ah, ito po yung pinakauna, ma'am, na national competition po. And then yung next po is yung ah, National Open po na gaganapin, gaganapin itong May one to four po sa Capas Tarlac.
Mm, okay po. Ah, last year ba, Sir Kent, is ah, nakapag-perform din po kayo sa ah, or nakapaglaro din po kayo sa PRISAA last year?
Yes po, bali tatlong taon, ay apat, bali apat na taon na po akong naglalaro sa National PRISAA po.
Mm, okay. And um, compared last year, mas marami ba kayo naiuwi sa ngayon, sir, or nasungkit po na medalya, sir?
Ah, same lang po, ma'am, na three golds po yung last year.
Mm.
Pero last year po kasi is ako po yung nag-uwi ng M V P title.
Mm.
Ngayon po is hindi ko po siya na-defend kasi may nagkaroon ng little adjustment po nung pagkatapos ng laro. So hindi po ah, hindi po ako pinalad na makuha yung M V P ulit or ma-defend ko po yung M V P ko nung sa Albay po, nung last National PRISAA po.
Mm, okay po. Pero at least not bad po, sir, ano? Um, nakakuha pa rin po kayo ng ah, tatlong ah, gold na medals po. Okay.
Yun pa rin po nga po yung pinagpapasalamat ko, ma'am, kasi kahit hindi po nakuha yung M V P title is ah, nakuha ko pa rin yung tatlong medal po o yung gold medal doon sa tatlong events ko po.
Mm, okay po. Bali, ilan po kayo lahat, ah, Sir Kent, ano, na sumabak po sa PRISAA from sa atin dito sa Pangasinan or ah, sa inyo po siguro kasi galing ko sa V M U F po?
Sa B M U po ata or hindi po ako sigurado sa bilang pero nasa two hundred plus po ata.
Mm.
Hindi din po ako sigurado kung B M U lang po yun or kasama na po yung or yung buong delegates na po ng Region one. Basta nasa two hundred plus po ang natatandaan ko.
Mm, okay po. And may mga kapwa din po kayo, sir, um, Kent, na mga nakasungkit ng gold medal from sa atin dito sa Pangasinan po?
Yes po, meron din po. Mga teammate ko din po yung iba. Sa relays po, then sprint po, bali sa sprints, uh, hurdles, then relays po.
Mm, parang pinakamarami po, sir, ano, is tao po sa athletics po.
Yes po, yes ma'am.
Mm, okay po. So, bali, ayun po, ano, anong mga, do you have uh, next plans na po, sir, after din yung pagsabak po sa PRISAA or may mga pinaghahandaan na po ulit kayo ng mga susunod na ev- ah, mga sporting events or magpapahinga muna kayo, sir?
Bali, ito pong pinaghahandaan ko is yung National Open po, itong May one to four po. Kasi ah, parang magiging selection po kasi yun for SEA Games twenty twenty-five na gaganapin sa Thailand.
Mm.
So, ah, kailangan na kailangan ko pong makapag-perform doon or may hit para ma-hit yung ah, bronze medal mark or yung qualifying standard para doon na two fifteen po sa high jump. So, yun po talaga, doon po ako nagpo-focus ngayon kasi kailangan, kailangan ko po makapaglaro or ma-hit po yun para makapag-qualify.
Mm, okay po. So parang wala kayong masyadong ah, ah, magiging um, ah, pahinga in between pa rin, ano, kahit natapos na itong PRISAA, sir?
Yes po ma'am, wala po talaga kasi two weeks na lang po kung hindi po ako nagkakamali bago po yung next na laro ko. So wala na po talaga. Magiging puspusan na naman po talaga yung training.
Mm, okay po. So bali next year, makakasabak pa po ba kayo ulit, sir, sa PRISAA or graduating na po kayo, sir?
Ah, makakasabak pa rin po ma'am. Last year ko na po yun, yung next year.
Mm. Okay po. So ayun po, ah, siguro panghuli po, Sir Kent, ano, may mga ah, mensahe na lang po ba kayo or siguro advice din, ano, sa mga kapwa po ninyo mga atleta at ganoon na rin, ano, yung mga interesado rin na ah, sumubok sa kay- sa hindi lang athletics or kahit na ano pong uri po ng ah, sports po, sir.
So sa mga gusto mag-try ng sports, ah, huwag niyo nang patagalin na i-try or like ah, pag may gusto kayong sports, pursue niyo lang, tuloy-tuloy lang hanggang sa makamit niyo yung gusto niyong goal doon. Hindi yan makukuha, yung ah, success, hindi siya mabibuild o hindi siya makukuha ng isang araw lang, isang buwan lang. It, ah, makukuha yan years of training, ganun po. So, ah, dedication lang talaga, sacrifices. So, tuloy-tuloy lang po. Yun lang po talaga ang kailangan niyong gawin para makuha niyo yung goal niyo, maabot niyo yung goal niyo. Tuloy-tuloy lang po talaga.
Mm, okay po. So ayun po, maraming salamat muli, Sir Kent, ah, sa oras ninyo at ah, sa palagi po, ano, na pagpapaunlak ng interview po sa amin dito sa Bombo Radyo Dagupan. Every time na ito po kayo po ay sasabak po sa mga national ah, competitions and nakakapag-uwi po, ano, ng karangalan sa ating ah, probinsya. So ayun po, ah, good evening and congratulations po ulit sa inyo, Sir Kent.
Thank you so much po.